Ayun guys, nandito tayo ngayon kay Topfit Adventure dito sa Pasig. Na ibaba na natin yung motor. So sa mga nagtatanong guys, saan yung Topfit? Dito lang yan sa may Pasig. So sa ilalim lang yan ng flyover, no? So ito na yung B M W F eight fifty na G S twenty twenty-two model. All goods naman siya. Naka-cut delete na rin to guys. Binenta lang natin to five hundred ninety thousand. So isa lang ang request ni buyer. Gusto niya, lagyan natin pannier bracket to. Tapos yung ilaw na testing natin kung okay pa o hindi, papalitan din natin. So, tatanong ko siya kung gusto rin ng bag. Pero kailangan natin ng pannier bracket. Tapos top box daw na mababa lang gusto rin niya. So, si buyer, kapitbahay natin, halos malapit lang sa atin pero first time niya magmotor. Kaya first time niya sa big bike, kaya gusto niya ako na lang mag-set up. Pakita ko sa inyo guys ano meron dito. So, may mga crash guard dito guys, Topfit Adventure. Dito rin sinet up yung Africa Twin natin. Boss ninyo, siya ang owner ng Topfit Adventure. Ito yung motor niya. Ito yung binaksak natin, boss, no? Ito yung binaksak namin, nakakabit yung ano, yung mga pannier bag. Anyway, iiwan ko naman yan. Gusto niya kasi first time mag big bike to eh. Gusto niya pag dinala ko sa kanya.
Kompleto na.
Oo. Oh. Bi-video ulit natin guys, pagka nakabit na yan, kukunin ulit natin bago natin deliver sa buyer.